Ngayong July ay muling naging sentro ng atensyon ang isa na namang FOMC meeting ng Federal Reserve. Maraming umaasang magbabago na ang ihip ng hangin, lalo na't matagal nang nananawagan ang US President na si Donald Trump na ibaba na ang interest rates. Pero sa kabila ng mga panawagan at inaasahan, nananatiling steady ang interest rate sa pagitan po ng 4.25% hanggang 4.5%. Ito na ang ikalimang sunod na meeting kung saan ay hindi ginalaw ng Fed ang rates. Kaya ano nga ba ang dahilan sa likod nito? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, ano nga ba ang FOMC at bakit po ito mahalaga? Ayan, sa mga hindi po nakakaalam, ang FOMC or Federal Open Market Committee ay bahagi po ng Federal Reserve ng Amerika. Sila ang nagdidesisyon kung tataasan ba o babawasan ang interest rates sa United States. Ang desisyong ito ay may malaking epekto hindi lamang po sa ekonomiya ng Amerika kundi pati na rin sa buong mundo, lalo na sa mga financial markets gaya ng crypto. Kung tumaas po ang interest rates, mas mahirap umutang ng pera. Kaya naman ang mga negosyo ay nagiging mas konserbatibo sa paggastos. Pero kapag bumaba naman ang interest rates, ay mas dumadali ang access sa kapital, kaya't mas lumalakas po ang consumer spending at saka investments. Ngayon ay bakit hindi pa rin po binababa ng Fed ang interest rates? Ayon sa opisyal na pahayag ng Fed, patuloy pa rin silang nag-oobserba ng mga economic indicators bago sila magdesisyon. Sa kabila ng mas magandang GDP growth ng Amerika, hindi pa rin po sila kumbinsido na panahon na para mag-cut ng rate. Bukod pa rito, pinangangambahan din ng Fed ang epekto ng mga patakarang gaya ng Trump tariff. Baka raw magkaroon ito ng epekto sa inflation sa mga susunod na buwan. Kaya't mas pinili po nilang maghintay at obserbahan pa ang sitwasyon. Ano naman po ang reaksyon ng mga miyembro ng Federal Reserve? Sa botohan ng FOMC ngayong July, 9 sa 11 member ang pumabor na panatilihin ang kasalukuyang interest rate. Pero may dalawang member na sina Christopher Waller at Michelle Bowman ang bumoto pabor sa 25 basis point rate cut. Ibig sabihin, kahit sa loob mismo ng Fed ay may mga opisyal na naniniwalang panahon na para magbaba ng rate.
Ngayon ay ano po ang sinasabi ni Pangulong Donald Trump tungkol dito? Bago pa man lumabas ang desisyon ng Fed ay muling nanawagan si Pangulong Donald Trump na ibaba na ang rates. Ayon sa kanya ay maganda ang takbo ng ekonomiya ng Amerika, kaya't ang rate cut ay makakatulong para mas lalo pa itong sumigla. Sinabi rin niya na kung ikukumpara sa European Central Bank ay napag-iwanan or napag-iiwanan ang Fed. Ang ECB ay ilang beses nang nag-cut ng rate, habang ang Fed ay tila masyadong nagiging mabagal sa kanilang pagkilos. Ngayon ay kailan po inaasahang magbaba ng interest rate ang Fed? Ayon po sa CME FedWatch Tool ay may 63.7% na posibilidad na mag-cut ng 25 basis points ang Fed sa susunod na FOMC meeting sa September. Kapag ito ay nangyari, ang interest rate ay bababa mula sa 4% hanggang 4.25%. Bukod dito ay may 44.4% din na posibilidad ng panibagong rate cut sa buwan ng December. Pero sa buwan po ng October ay tila hindi pa handa ang market na maniwala sa ganitong scenario. Kapag mataas po ang interest rates ay mas kaunti ang pumapasok na pera sa mga high-risk investments gaya po ng cryptocurrency. Ito po ang dahilan kung bakit minsan ay bumabagal ang galaw ng mga altcoins tulad ni Ethereum, Solana at XRP kapag may hawak pang higpit. Yan ang Fed. Kapag bumaba naman ang rates ay mas maraming traders ang naiingganyo na pumasok sa market. Kaya't isang rate cut sa September ay maaring maging trigger para muling lumipad ang mga presyo ng mga sikat na crypto gaya po ni Bitcoin at ni XRP. At ayan, sa tuwing naglalabas po ng desisyon ang Fed ay nagkakaroon ito ng domino effect sa buong mundo. Kasama na po ang Pilipinas. Kapag nananatiling mataas po ang interest rate sa US ay mas lumalakas po ang dollar. Ito ay nagiging dahilan para humina ang piso at madalas ay naaapektuhan ang ating mga local trading platforms. Bilang isang Pinoy crypto enthusiast, dapat po nating bantayan ang mga galaw ng Fed dahil ito ay makakaapekto sa liquidity at volatility ng market. Lalo na kung ikaw ay nagtitrade ng mga USDT or nakabase po sa US dollar ang iyong kapital. Mahalaga na alam mo kung kailan ang susunod na FOMC meeting at kung ano ang inaasahan ng market dito.
At bilang panghuli, para sa akin ay hindi po nakakagulat ang desisyon ng Fed na panatilihin muna ang interest rate. Sa gitna ng global uncertainties at potensyal na inflationary effects ng ilang polisiya tulad po ng Trump tariff, ay makikita natin na gusto nilang maging maingat. Pero kung ako po ang tatanungin, dapat ay hindi na nila patagalin pa ang desisyon sa susunod na meeting. Dahil kung masyado po silang maghintay, baka mawalan ng momentum ang ekonomiya. At kung madelay pa ang rate cuts, ay posibleng mawalan din ng gana ang mga investors, kabilang na ang mga crypto traders tulad natin. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.